Hi! Maayong adlaw na pod sa inyong tanan. So, naa tay i-unbox na parcel nga order na to sa online. So, mura na tong makaya. Utay-utay, diba? At least naa tay ma-display sa atoang tindahan, sa atoang merchandise na gamay. Pangdagdag lang ni siya sa akoang display, no. Kabalo na ko unsay sulod ani char. Dili. Mga shades ni siya nga pangbata. Naa na ko'y na-order pangdagko. So naa man po ginangita og pangbata. Nagkuha na po ko, no. Nag-order na po ko pero may manggod kay ginagmay lang pwede o nagpila lang ka pieces. At least na lang mo tayo ma-display sa atoang, diba, sa panggamay nga tindahan. So, pakita na ko sa inyo ha. Oy! Open na. So, ano siya? Ano siya? Open na to. Guys, pasensya na mo. Saba kay akoang lugar, no. Kay along the highway lang gyud ta ha. Along the highway lang gyud ta. So, makapagusto sila og aboylos lang sakyanan. So, ano siya? Naka-cute. Cute kaayo. O, diba? Cute kaayo pang bata. So, desisyonan pa nako ni karon kung pila ang price nako ani. Ay, karon lang mataka-open. Okay. Ay, cute. So, napa isa. So, next. Open na to. Puro siya sa pangbata. Diba? Cute kaayo. Cute kaayo. Cute kaayo siya, mga madams. Diba? Cute kaayo. Ang akong pangdagko pod. Mga kanusa lang ko ni nangumpra. Mao ni siya akong pangdagko. Diba? So, naa man po'y mga inahan nga wala may pangbata. Na magpalitan ni naman wala may pangbata. So, naa ko'y pangbata, di sila kauyon kay medyo baduy daw. <laughs> Pakita nako. Mao ni ako ang giapil nako ni siya sa pangdagko. So, kung naay maingon sila nga naa ko'y pang shades nga pangbata, mao akong ipakita. Mana sila batiya pud ana eh, mura man tag unsa na eh. Mana na sila. <laughs> So, mao to nangita na nakong tarong. <laughs> Nangita na lang kog tarong. Okay, tarong na ni siya, tarong na ni. Bantay lang mo, bantay lang mo. Oh, ka mga cute ani oh. Bantay lang pang kulitugon ka ng mga na. Okay. So, side ana natay gipakapin.
Okay, nano ka ni dati? Gibuak lang sa kumbana, lagot kaayo. So, ay siya. O, diba? Barato lang ni, guys. Bildo na ni siya diri, ah. Glass na ni siya. So, kung ihagbong yun ni sa inyong mga anak, ay nako, hagbong yun siya. Kagay yun siya. At tatlo akong i-order ani. Cute man gud siya, oh. Dili mag namagugkoy ka ng plastic nga butangan tubig. Magbaho man gud siya. So, kani siya, ang imo lang kalaban ng gid ani is mabuak. Kalaban lang gid mo ani mabuak. Diba? So, i-display na nato ni atong mga gwapa nga mga shades nga pangbata para, di ba, mahalina na ta ani. Cute kaayo, as in gwapa kayo siya. So, ipan-display na nato, ipakita na nako sa inyo ha ang result. Hindi pa nako masulti kung pila akong price ani kay nakalimot ko kung pila ako ang pagpalit, pero makaya ra ni sa bulsa. Okay? Bye! Bye! Okay, display na ta sa to ang pang-kiddos na shades. So, di siya kauban sa mga dagko. Napunta dito sa pikas. So, butangan po nato. So, mo ni itong ikaduha nga display sa para sa shades nga pangbata. Kani man gud nga area, mo ni siya ang mga pangbata na mga display sama sa mga hair clips ana. So ang ubang bata man gud modiretso na lang diri og lantaw. Ay kabalo naman sila kung asa ko ang pangbata. Tara, sa mga gusto og shades nga pangbata. So baligyan natin siya siguro sa mga 60 ang isa. Uy, gwapa na kayo siya. Gwapa kayo siya. Gwapa kayo siya nga shades. So, ara, cute kayo. So, mao akong ubang display. Diba? So, kato lang. Buyers sa tanan for now. Bye!